Pasukan natin yung malaking loft mga singko, pero yung isa nandun ayun. Oh. Mamaya titignan din natin. Ang dami alaga ni kuya. May manok, may itik. Paso yung ano, tawag dito, yung styro. Uh, double purpose siya mga singko. Pag naubos yung buhangin, pwede niya angat-ngatin <laughs> ito. Ito yung kanyang mini aviary. Dami ibon. Ah, ito yung lalaki. Ang dami mong kulungan. Parang flyer to na nasa loob na. Dito naman mga singko, puro lalaki pala. Dami ibon ni kuya.
Masaya ka na naman.
Marami previous daw eh.
<laughs>
Pasok tayo. Ayun, may mga nakawala. <laughs> Ito. Nakawala iba. Lumusot mga singko. Ayun. Sira yung training box. Yon, mga singko, bali ngayong gabi. Eh, kung makikita niyo yung oras eh, ayun oh. Mag-aalas nuwebe na. Quarter to nine na. Mga singko ng gabi. Ng gabi ah. Bali, ito, nagsara na tayo kanina mga alas otso. Meron kasi tayong uh, pupuntahan ngayong gabi, mga singko, dahil nga meron tayong isang tropa na gusto mag-quit sa pag-iibon. Hindi naman sa quit, mga singko. Medyo may malaki siyang problema. Kaya gagawin natin, eh, papasyalan natin siya ngayong gabi, mga singko. Titignan natin kung makikita pa natin yung mga ibon niya dahil nga gabi. Eh, medyo marami-rami yung ibon. Kaya gagawin natin, kunin natin yung mga nakatago natin mga training box sa baul. Mga, mga dating training box natin. Eh, tinago ko sa may parang bodega, mga singko. Kunin natin dahil kung nagkataon, pag nakuha natin yung mga ibon niya, eh napakarami. Kaya parang nasa isang daan mahigit. Mga singko, saan ko kaya dadalhin itong mga to? Kaya gagawin natin, puntahan natin si Tropa. Dito lang siya sa may Maliwalo. Eh, ganito lang oras tayo available. Pag nagsarado tayo ng pwesto, eh, pwede tayong lumabas. Kaya pasyalan natin. Sana mabidyohan natin na medyo maliwanag sana, kaso gabi talaga. Kaya try natin videohan yung mga ibon niya. Medyo may malaking problema si Tropa, kaya sana makatulong tayo. Pag nakuha natin mga ibon, tara, kunin natin mga training box nating mga low class. <laughs> Pasukan natin tong ating bodega. Dati ito yung kwarto namin nung nandito pa kami nakatira. Eh dahil nga nagpagawa kami ng bahay ni Gobrea, eh naging bodega na lang to. Ayun mga singko, oh. Tagal na hindi nagagamit yung ating training box. Nandito pa, tsaka isa yun. Medyo dumami yung ano dito, tambak mga singko. Ayun, kunin natin. Baka mabuwang sakit to. <laughs> Kunin lang natin yung mga dating training box natin. Marami tayong training box nung araw, mga singko. Kaso ang nangyari, eh, nahihiram ng tropa, kaya Hindi na naibabalik. Pero okay lang. Hindi naman na makakaulit. <laughs> Ito yung isang pinagawa natin sa tropa. Oops! Muntik na mahulog, <laughs> mga singko. Purong aluminum. Pinagawa natin sa tropa to. Sobrang laki. Makikita niya dito kung gaano siya kalaki. Kasya dito forty. Ayan siya mga singko. Tignan niyo yung laki niya dito sa training box na to. <laughs> Yung sobrang laki nito. Ito yung pang ano natin. Pang low class. Purong stainless. Tsaka itong ating Taiwan box. Yan mga singko, bali ito yung training box natin. Tatlo na. Ito yung luma. Yung isang ganyan eh napamigay natin sa tropa. Bali tingin ko kukulangin pa to kung talagang sobrang dami ibon ni Tropa Pips. Pero try natin makapagdagdag pa ng kulungan. Ayun o. Let's go! Sana mapuno. Ang problema, mga singko, eh medyo umuulan. Ayun o. Medyo umuulan-ulan. Pero okay lang. Sana wag mabasa. <laughs> Hindi, wala pa, magkakawan ay na. Yo, bali nandito na tayo sa bahay ng Tropa Pips natin. Nag-aalaga ng kalapate. Mga singko, halika, ipapakita ko sa inyo. Halika. Ayun si Kuya pala na nag-out na ng ibon. Ano kasi pangalan mo ba?
Ryan Basa po.
Si Ryan Basa. Ayun yung isang kulungan niya, mga singko. Nasa taas ng ano, ng bubong. Nung nakita ko yung mga singko, nakita ko, panis yan sa Taiwan Up natin. <laughs> Kaso, nung nakita ko yung nandito, halika. Please. Nakita ko yung kulungan niya, laki. Ayun o. Bigla ako nahiya. <laughs> Pasukan natin yung malaking lop, mga singko. Pero yung isa nandun, ayun o. Mamaya, titignan din natin. Akyatin natin mamaya yung kulungan ni Kuya sa taas. Ito may mga nakasalang, may mga young bird, oh. May bonsai pa. May mga inakay. Hanggang doon. Ito wala na. Sige, silipin natin. Ito, may manay. Nakaiwalay, nakaseparate <laughs> natin. Medyo inaantok din. Marami tayong ganyan eh. <laughs> Ang laki ng kulungan mo. Akitin natin. Kaya mo akitin yung bi? Na? Agaw. Kaya-kaya yan. Dati ang ano, akyat bahay. <laughs> Akitin natin. Ang dami alaga ni Kuya. May manok. May itik. May itik ba yan? Gansa, itik. Tapos may nakita pa ako kalapati dito. <laughs> Asan kayo? Kalat-kalat. May inakay pa. Ayun o, may dalawa inakay. Hindi makakita, madilim. <laughs> Putangin, ang daming kalapati. Ha? Sige, ayun o. Ano to, Texas?
Native.
Ay, native. Masarap pa na, pasin ng paloka. <laughs> Ayun pa yung mga breeder. Ano to? Ano to?
Breeder na yan. Stock.
Sackbird. Dito.
Hen lot po yan. Stock.
Lahat yan, hen.
Hmm. Ito po yung cock.
Ah, ito yung lalaki. Ang dami mong kulungan. Parang flyer to na nasa loob na. Dito naman mga singay, puro lalaki pala. Dami ibon ni Kuya. Dito, breeder house.
Breeder.
Pasilip na na rin. Sakyatin natin mamaya yung kulungan ni Kuya sa taas. Ito may mga nakasalang, may mga young bird oh.
Halos may sisiw lahat sila.
May bonsai pa. May mga inakay.
Lahat sila meron. Ito yung pinakadulo.
Hanggang doon.
Mm-hmm. Dito wala na.
Eh, mamaya sisilip-silipin natin.
Walang kulay.
Grabe mga singko, ang daming ibon ayun oh. May kulungan dito, may kulungan dito. Parang ano eh. Parang loob. <laughs> Parang pagpasok ko dito, hindi ka na makakatakas. Akyatin natin. Try natin, kaya ba natin akyatin to? Medyo gumagalaw siya kasi. <laughs> Medyo nanginginig. Akyatin natin. Pero kayang-kaya yan. Mas mataas pa dito yung ating Taiwan Loft. <laughs> Pero yung ibon niya, ay meron siya aviary mga singko. Ito yung tinatawag nilang aviary. Pwedeng magbilad yung mga ibon dyan. Parang viewing na rin. Pero may viewing siya sa taas, oh. Oh, baka mahulog tayo. Mga singko, nakakatakot. Di natin kabisado itong ano. Ah, meron siyang ano, parang hinihila lang ito eh. Asan? Hindi ko mata hindi ko mahila. <laughs> Mukhang manan, masikip na. Ito yung ano niya, mga singko, yung viewing area niya. Parang viewing, tapos nakaano rin siya, oh, ex machina. Parang yung sa Taiwan Loft natin, kasi biglang nahiya yung Taiwan Loft natin nung nakita natin ito, medyo malaki yung kanyang kulungan. Ito siguro, dito siya naghihintay. Kasi kung maganda yung ano. Paano ba to? Saan ba papasok? Meron pa siyang orasan dito. Kasi ay, sliding ata ito. Dito, dito, sa gilid, mga singko. <laughs> Tap ko yung pinto. Baka sliding. Hindi, andito pala. Meron siyang ano. Ayun, mga singko. Kala ko may password kaso parang mahulog na tayo dito. Ah, ganito pala yung style niya. Maliit lang ang pinto. Ay, ito. Pasok tayo, mga singko. Iyon. Ayos to. Napakarami ibon. Sara natin, baka may makatakas. Dito may nangingitlog ako nakakita, mga singko. Ang ginawa niyang pugad ay styro. Naubos na yata <laughs> nila. Ay, may inakay, mga singko, may inakay. Diba, bali nandito tayo ngayon sa loft ni Kuya. Kung makikita nyo, napakaraming ibon. Ito yung pinaka-aviary niya. Tapos, naka parang widowhood siya ang dating na pwedeng gawin box perch. Ang dami niyang ibon. Dito daw sa malaki, ito yung kanyang pang south. Ay, pang norte. Pang norte. Yung maliit na kulungan doon sa taas ng yero, eh, pang south. Konti lang daw nilalaro niya sa south. Kaya, mas marami sa norte.
Ayun o. Medyo malaki yung kulungan niya. Kaso mahihiya siya dun sa Taiwan Loft natin. Yung Taiwan, ako isa mag-isa lang ako. Siguro kasya lang dito, dalawa. Doon sa Taiwan Loft natin, kasya sampo. Mga singko. Sampung kalapati lang ang kakasya doon sa kulungan natin. <laughs> Pero maganda tong kulungan niya. Sayang naman kung mag-quit si Kuya. Siguro mag ano, mag-stop lang. Baka may trabaho, kaya... Pero meron siyang problema. Pero huwag na natin pakialaman yun. Baka personal. Silipin natin yung mga ibon. Hawak tayo ng isa. Tignan natin kung matataba. Ito yung nakita kong Grace, oh. Yun. Ganda ibon. Maganda rin katawan. Mukhang alaga. Kasi ang ganda, oh. Medyo gabi na tayo nag-istorbo. Dahil nga, tawag dito. Ganitong oras lang tayo pwede. Ang dami mga singko. I-ano natin para, kasi wala tayong ilaw pag naka front cam. I flashlightin natin para na, makita natin yung ibang ibon niya. Kasi mga singko, sobrang ano, hindi siya crowded kahit maraming ibon. Dahil maganda talaga pag ganito malaki kulungan. May mga inakay ako nakita talagang ginagawa niyang ano, paso, yung ano, tawag dito, yung styro. Uh, double purpose siya mga singko. Pag naubos yung buhangin, pwede niya angat-ngatin. <laughs> May mga inakay siya eh. May mga young bird kasi yung iba. Dahil nga uso ulan tsaka araw. Ayun, minsan nagkakawan. Ay, hindi maiwasan yan. Hinahulog pa. <laughs> Saan kaya nakalagay ito malit na to? Hinahulog oh. Mga singko. Kit natin. Yan. Safe na safe. Mga young bird pa. May nakita akong borga. Silipin nga natin. Mga nakalaro daw to ng bor ah, borga, ng norte. Ito yung kanyang mini aviary. Dami ibon. Titignan natin kung makukuha natin lahat to. Dami pa naman natin training box. Mukhang kakasya lahat to mga kasing ko. Gagawin natin eh, baba muna tayo. Tignan natin yung paano na kasi bumaba. <laughs> Hindi ko na alam palabas. Ito, ito, ito. Dito. Pinupush lang daw yan. Yun. Tignan natin yung ibang breeder niya. Ito yung mga flyer. Yan mga kasing ko. Dami ibon.
May ahas, Bi.
Yes. Para nata, ano, nasa puno tayo ng balete. Dahan-dahan lang pagbaba. Hindi ko abot yung hagdanan.
Ang liit kasi ng legs mo.
<laughs> Ulit kasi ng pana. Yun. Taas. Mga ano lang to, uh, second floor. Yung ano natin Taiwan, gagamit ka talaga na elevator.
Uy! Yung manok.
Tumasi ko, nakita ko, ang daming bibi oh. Siyo. Daming bibi. Di ba gusto mo magkaldereta? Patay.
Two hen lang.
Masaya ka na naman.
Maraming freebies daw eh.
<laughs>